Mo na. Ay.
Meron nga.
Ay, porno.
Yes, nga kalaki.
Tam.
Oh, isa nga.
Yay!
Yan sa camera, dali.
Seven na yan, seven.
Kay Kuya Janquest.
Mm, yun.
Seven.
Ikaw nakahuli niyan? Ikaw kagaling.
Ano, Tita Gemma, nakakuha ng...
Nakalubog lang sa ano.
Kami na oh.
Hindi ko mapag-ukay, nasipit.
Eh, manghang.
Isang puno na oh.
Nasipit ba naman?
Ayun, pwede na isalang doon oh. Yun, ang kulo na, ang kulukoy.
Ay. Lumakas.
Yun na, ang kulukoy, luto na.
Hmm. Nasulak-sulak pa eh, oh.
Hmm, kaya na.
Hindi mag ano.
Hindi na kita matutulog.
Sarap. Katamis.
Ma, buksan mo nga to.
Mm.
Saan mo, nakita mo?
Kala ko naman ulo dito, oh.
Huh? <laughs> Laki ng ulo mo? Ha?
Hmm. No? Um, ito. Ang paa ko maliit.
Huh?
Ito malaki.
Maliit ang paa mo?
Hmm. Tingnan mo, oh.
Ah.
Hindi sinabi. Nako. Hindi sinabi.
Saan na?
Ano pa, oh,
Saan?
Hindi ito.
Sabi ko kain mo.
Hmm?
Kain.
Ano to?
Ingat.
Kung kalaki nga niyan.
Malaki ba yan?
Pakuha mo sa Tita Nalaine.
Ayan na, nandiyan na.
Nakuha mo na.
Ay.
Yun!
Meron nga.
Ay, porno.
I, ano yung, pi, ano yung muna yung mga,
Chiki, chiki, bam, bam. Tignan mo, Nat!
nakali,
Mm-mm, wag na mag, wag na magawan, wag na magawan.
Tignan mo to, tignan mo to, tignan mo. Ito, may nahanap ako.
Ayun, ayun, ayun na, ang kulukoy oh.
Mm. Next. Nat.
Next picture.
Hmm, kuha kami.
Hmm.
Hmm. Hanap pa na natin. Hanap. Galing na anak.
Kung kaliit. Ikaw nakahuli niyan?
kali.
Ikaw kagaling.
Ano, Tita Gemma, nakakuha ng,
Nakalubog lang sa ano.
Wala, nakasalang na dun.
May nakikita pa. Tita Lala, may nakita ang Kolokoy. Nakukuha ko.
Wala man lang tayong
Tita Gemma,
Ihugas!
betsin.
Ihugas!
Kahit pang ano.
hugasin daw.
Yan nakakain, lason niya. Ah, parang ba?
Yung kulay dilaw, yung madilaw.
Iba ba ang style noon? Ay, may dalawang sipit.
Lason.
Lason yun.
Ito hindi, ano ito.
Alason daw.
Wala nga ang timba eh.
Na rin.
Kalagay mo, kalagay.
Kolokoy.
Yun eh.
Hmm daw.
Baka parang yan.
Oh. Sabi ko, sinipat eh.
Ay, kalaki!
Ayun oh, ayun oh.
Kalaki!
Sa nga, kababaw.
Hoy! Ito!
Sa inyo eh.
Rina.
Hindi lang sila yan.
Hmm. Sa iyo na rin eh.
Yung pinuntahan natin, hindi makuha.
Dapat ikaw na lang tagahukay.
Ubod ng lalim.
Kami tagahanap.
Rina.
Ano na, sipit eh.
Kakalaki ng sipit nito ah.
Maganda man ang huhuli yung kasilaki ng kamay.
Ko.
Sakit.
Ay, hindi na makuha na rin.
Kadami na ah.
Yeah, bumao na. Yun, daw.
Hmm, baligtad.
Isang nga ba rin?
Sa kabila, sa may tapat ng mga
Hmm.
Daw.
Laki na.
Nakalaki.
Kalaki.
Ah.
Hindi na kay kulot kanina, pumasok din.
Wow! Expert.
Nasa bungad pa ang galamay. Ano?
Oh.
Oo, oh, kakadala na akong kumuha ng kolokoy eh.
<laughs> Ba't nas?
Naninipit.
Nasisipit.
Uy, pwede na.
Tamo.
Ayan o.
Saan?
Hindi ko makita sila na. Hindi ko makita. Sino? Mami!
<laughs> Daw.
Pusa doon.
Ayun.
Yun. Aha.
Yes!
Kitang kita. Yan ah.
Yes, nga, kitang-kita ang kolokoy. Oh, hukay
Tutulog yun.
Oo nga, oh.
na. Hukay.
Oo nga.
Bari bisita.
Taga karsada.
Malalim ah, dito, Jake.
Ha?
Taga karsada.
Malalim pala.
Ay, <laughs> ano ko si, si ano pala rin.
Tama na, kalaki na re.
Al, yung kolokoy.
Ay.
Oh, kalaki.
Yun, sa nga kalaki.
Oh, laki! Laki!
Wow. Nakakain ito.
Nakakain yan. Pero kung sino nakahiga din eh.
Mm.
Mm.
Hmm, ayan oh.
I see.
Mm.
Yuck, sa nga kalaki.
Tanggalin, tanggalin ang mata.
Namin.
Mahihirapan kayo mamaya pag naglinis.
Yeah. Yes.
Wow!
La. Hmm, yan.
Magbag pa rin gagawa.
Puro buhangin. Pagpagi ang buhangin.
Kaya nga ito ang pinapagpag ko eh. Oh.
Ah, dito na pala tayo sa kaduluduluhan. Na?
Dulo-dulo muna tayo. Malapit na akong doon.
Oh.
Yung barang mata na to, Chi.
Oh.
Oh, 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 oh.
<laughs> Sinarahan pa, bungad lang eh.
Kita naman tita Chick.
Aray!
Oh, ano ba yan?
Inel! Ay, natnat!
<laughs> Oh, nakapa na. Oh, sabi sa it na bungad lang eh.
Okay.
Kala ko ba naman na hindi parang, hindi naman pala.
Hindi, may parang nga dyan.
Oh, see.
Oh, tanggal ang mata.
Mamaya.
Maninipit yan.
Hawakan mo nga na.
Naku nga. Yun.
It's too easy. Full.
Mm, maliit.
Tanggal.
Kadami na.
Dami na namin nahuli.
Mm. <laughs> Naku, parang. Hmm? Para nga. Hindi, hindi. Pa, hindi ba parang? Mm, yun. <laughs>
Alis na lahat.
Alis na. Nakalubog na lang.
Try.
Aray.
Naipit, nasipit.
Palalim ba naman ng iba?
Sana. Yung kalaki. Kadami na. <laughs> Mm.
Nat, sino ang nakahuli, Nat? Nahuli mo?
Nat, nat, sama na kita ng tsinelas. Nat,
<laughs>
<laughs> Nat, saan mo nakita ang tsinelas? Oh. Ayun.
Ay, sabi ko na sa iyo eh, wag mo hawakan yun eh.
Oo.
Wow. Wow, ang laki.
Kawawa na rin.
Wow.
Pinag-ipitan na yun.
Yan o, kadaming kulukoy.
Di ba I'm full?
Hmm?
Aray.
Tasi ka na eh sa akin.
Aba, eh sino ba naman naglagay ng sabi ba tanggalin ng ano?
Nat, ikaw nakahuli, Nat?
Mm.
Nahuli mo? Hindi.
Hindi talalim.
Tatalaling.
Yun.
Sa ipay papa ko, masatsak, masatsak kami.
O, yun pa daw. Diyan, Chris.
Hindi na ako may lag, mapag-ukay, nasipit eh.
Tuloy din eh. Dali, diyan, Chris.
Hindi na, ito lang kami na.
Oh, si tita ni.
Kapil ba naman?
Ang dami oh. Ang dami na.
Oo, eh. Kami.
Ayan, nakasalang na ang kulukoy.
Yehe, nyam nyam.
Ito na ang kulukoy. Oh, ayan, ayan, nagalaw pa oh.
Yung nagalaw pa. Hindi mo na pinatay.
Hmm?
Nainit na ang ano niya, kaya nagagaki sayang na.
Hmm. Hmm.
Wala atang apoy. Ay, meron.
Yung may apoy, meron.
Nalingas.
Yun oh.
Na ano na yun, oh. Naiinitan na yun, nakikisayan eh.
Nakikisay.
Hmm.
Hmm.
Ma.
Dali. Parang napula na eh.
Tignan mo to.
Hmm.
Crystal to. Ma. Tulungin ko na.
Alin, Nat, sunugin mo. Ha? Hmm.
Ba't hindi mo sinunog, nak?
Ayan, maluluto na siguro yan. Kukulo na siguro ngayon yan.
Ano to?
Wag be, pang ano natin yan.
Hmm?
Daw pag nakulo na, pamuli yan ha.
Ano, Nat? <laughs> Bakit? Ayun, no. Sumiklab na. B.
Lumakas na.
Hmm? Lumakas na.
Kay ka dyan, Cars, pagalitan ka rin tatay. Anong araw ng kahoy? Ha?
Ang kulukoy. Ni Natnat, ang kulukoy ni Natnat na hinuli ni Natnat. Nat!
Lusot yan.
Hmm?
Dilim yan kasi po yan.
<laughs>
Kasi na kinuha.
Ano ba yan?
Kulukoy. Yan ang taga-kuha, oh.
Ayan, oh, ang dami nakuha ni Natnat.
Malamig pa nga sa inyo din sa may ano.
Hmm?
Madami ng lamok.
Dahil mo.
Ay, si Munay.
Ano, Nat?
Hindi ko nga
Nat!
Ha?
Kumukulo na.
Lahat na yan.
Punta ka dun. Yun, ang kulo na. Ang kulukoy.
Ay, lumakas.
Ha?
Lalagyan natin ng paasim.
Kailangan ka niyan, tay.
Tatakaw niyan.
Kailangan ka niyan.
Oh, lalagyan ng paasim ang huling kulukoy. Di doon ka, di.
Diyan ka sa ating sandok, wala.
Oo nga, walang sandok.
Baka puti ka na, huwag daw haluin.
Ala, tanaw yan eh.
Hindi yan lalasa.
Kuha ko na din.
Kung maanong matitikman, pakamay.
Oh.
Dali. Wala ka pang ano dyan ha, kutsara, kahit kutsara lang dyan sa resort.
Hmm?
Kahit kutsara.
Nanalo eh.
Kahit kutsara lang. Nat. Kulukoy.
No, nakulo na eh. Oh. Yan, oh, nakulo na. Ano nat?
Lagyan pa natin ng konti pang paasim. Oo, pahukay. Yung iba nga nandiyan lang sa ibabaw. Nandiyan lang sa ibabaw ang iba.
Nagpupulpog na.
Oo, nagpupulpog nga lang. Kaya sila tatay nakakakuha kayo ng kulukoy eh. Isa.
Pupulpog yan kaya ang basa. Ay, tuyo.
Natuyo nga. Kadami nangunguha kayo ng kulukoy, mga taga na yun.
Be, ito ka na, be.
Ah, tapok na yan. Kaya gayaan. Ayan, tayo natin. Paluto na yan. Okay lang lasa.
Panin mo yan, si mama. Si panin.
Ay siya.
Ito one.
Pag yan napunta sa iyong buhok, sunog yung buhok mo. Ngayon ako, baka ba matapon? Ako nangungunti eh.
Hmm. Baka luto na yan.
Man mo. Tumikim ka ng isa. Alas yan, be.
Hmm. Wala na, apoy.
Alas yan, ako, aring bata ka rin naman.
O, tabi nat.
Natalis yan. Ay, may kahoy pa.
Yan na.
May ano pa, oh.
Iyan mo na, yan eh. Ito baka makaano.
Wow!
Yan na, ang kulukoy. Luto na.
Hmm. Nasulak-sulak pa eh, oh.
Hmm. Ayan na.
Mga tuchi. Kuha na.
Nat, gusto mo ba tumigim?
Nalin. Oy, kayo, kulukoy dyan.
Oh, kulukoy ang utak.
Kasarap ng sabaw.
Hmm.
Umigop na kayo.
Hmm, yan na.
Para kulukoyin ang utak.
Ito na.
Magkulukoy yan. Ayan na, oh.
Magmumukbang na.
Nat-nat!
Ano yan? Nagpa-flashlight ko.
Hmm.
Hmm.
Babae niya rin ah.
Hmm?
Babae. Yakas kuha. Lalagyan ng sabaw.
Ito Sharon, baka gusto.
Sharon! Kulukoy! Ayaw niya. Pero ako niyan, hingi ako sabaw. Masarap ang sabaw. Katamis.
Oh, wait lang yan. Baka pa
Wow.
Mm. Hoy, kuya! Ito, tapon oh, sayang. Grabe.
Higop ng sabaw. Len! Yung kutsara.
Jame! Ano yun? Kuya!
Bigyan ko dyan, mas mabasa mo.
Kuya Jame ah!
Wala akong pangkain.
Ay, bubuksan kita.
Mayo, maalat na. Ay, sorry. <laughs>
Hindi ko na nilagyan ng asin yan eh. Yun ang kay Junkers na inilagay.
Mukbang.
Sarap. Hoy, natat... Naku, mapahab sa alak ng... Pumarinig ka na! Sarap, sarap.
Isip-isip mo daw.
Kahal.
Tapos, inalin.
Hmm.
Mm, sarap.
Hindi ako kakain. Iba lang yung crab.
Hmm?
Ano?
Ano yung crab?
Nanap.
Tuma.
Oh, hindi hindi mag ano.
Hmm.
Hindi na kita matutulog.
Sarap. Katamis.
Ma, buksan mo nga to.
Mm.
Ay, buksan mo. Matulog ka.
Kapila kanya.
Mm.
Si Janelle, tulog.
Ano ba sa susawan?
Iyaan mo na. Wala anak eh. Ito na lang kayo mo. Matamis siya. Man mo.
Sausawan daw.
Man mo. Man mo.
Sasawsawan.
Ma, ikaw na.
Dapat mo yan, yan.
Mm.
Hindi pa ako nakakatikim na ganyan kulukoy. Yung kulukoy sa ilog. Ay, sa latian.
Mm-hmm.
Pero kulukoy na ganyan, hindi pa.
Tikman mo.
Kim daw.
Ba't hindi ka nakain ng ganito, Nelson?
Ito lang.
Hmm?
Bakit ito? Ba't hindi ka nakain?
May katab... Tamang alige oh.
Ha, Nelson, hindi ka nakain ito?
Mm. Taba.
Nelson, hindi ka nakain ito?
Hmm? Hindi pa ako nakakaano.
Hindi ko.
Mm.
Hindi pa sa nakakatikim nito.
Teka lang.
Ano ba yun?
Init.
Hmm. Lahat.
Mm.
Min, di marunong
Mm. Mas masarap ito kaysa
Yung ano?
Mas maano ito.
mm.
Ikaw pang lang.
Magiging banding na natin ang manguha ng kulukoy.
Ma matamis.
Hmm.
Matamis siya. Kuya, gusto mo pa?
Maraming, oo. Bukas wala pang ilaw yata.
Pinaka, nawili na ito.
Ito. Ano, mangungulo kayo ulit tayo?
Pulo ko sa utak. <laughs>
Ano yung oras na?